Lola Waning ng Barangay Santa Cruz, Antipolo City ay nakabaluktot na po ang kanyang likod at pinuntahan po natin siya dito sa mismong bahay po niya na naka-squat po sila dito sa lugar na ito.
5 sentimos, wala ako. Kaya umiiyak ako. Huwag naman ako naman.
Hindi, babasahin nyo po, basahin nyo.
Ano ito?
Kailangan makita nyo yan.
200. Nagkaroon ako ng tutulong sa akin.
Kayo, Nay.
Ito. Ito problema ko. At saka ito. Bulag ito. Ito sa akin ay inoperahan nga nung pero lumalabo naman. Yan. Kaya dalawa, parang dalawa rin.
Dalawa na po hindi nakakita.
Oo, nakakaaninag pa ito.
Nani?
Pero ito talagang wala kailangan.
Wala na.
Oh, ayan oh, ayan. Tignan mo oh.
Puti na.
Oh, pinadala ko yung resita ko. Kung pwede. Kay inalis na, huwag na akong bigyan ng mga ganyan. Gamot na lang kasi mahal eh. Ano, 550.
Ilan taon na po ba kayo ngayon?
Ano, pintain mo yung, ano, September 13, 1938 ako inano eh. 38.
Opo.
Nagmukong may ano na ako, 84 na ako, oh.
85. Mag 85.
85 na?
Kilala niyo po ako, Nay?
Ah?
Kilala niyo po ako?
Hindi, <laughs> kausap kita, hindi. Na, umupo ka sa upuan, may upuan naman tayo. Hindi.
Hindi niyo na po ako maalala?
Hindi nga. Wala. May kausap ako nakiki. Hindi ko kilala kung sino.
Ito po, makilala niyo pa.
Ah?
Yung boses ko, makilala niyo pa.
Ah, si Joseph? Eh, dahil ako hindi makapagluluto. Dahil nagkaroon ng rayuma yung tuhod kong dalawa. Tapos ito bulag pa. Naoperaan nga ni nakaraan. Lumalabo naman. Kaya ang gamot ko, hindi inaabot ng isang buwan. Kasi pati ito, ginagamot ko rin ito.
Hindi niyo po ako maaninag.
Hindi. Hindi nga.
Pati boses, hindi niyo na rin maalala.
Ah?
Pati boses, hindi niyo na rin maalala.
Ba, pag sila, ah, Karding? Ikaw, Karding?
Hindi po. Sige pa.
Ah?
Baka matalas pa po yung isip nyo. Mahulaan nyo po kung sino po ang nasa harap po ninyo.
Di Karding ko yung kilala kong kapatid ni Joseph. Ba, dahil, eh, hindi na pa ako kumakain.
Nel.
Arnel,
Opo.
Arnel yan.
Arnel na kausap nyo po lagi dati dito.
Hindi anak, alisin mo nga yung ano, kahit na alisin mo. Ang inaano ko, pogi ka. O, 5 sentimos, wala ako. Kaya umiiyak ako. Ito pa nga ang kakainin ko. Kahit hindi ako kumain, parang wala ako. Parang hindi na ako, ano,
Hindi na kayo nakakalunok.
nakakalunok pa rin, pero parang hindi ako interesado sa mga pagkain.
Nawawala na kayo ng gana.
Wala akong gana. Kaya pag binigyan ko ng ano, inaabot na kinabukasan, panis na.
Bali,
Ito. Pero yung ganyan.
burger.
Yan.
Saan nyo gagamitin po? Kung mayroon kayo ng ganon, saan nyo gagamitin?
Kung ano ang mabili kong merienda ng ano tanghali.
Tulad ng
Ito, katulad nung may tinapay.
kaso biskwit matigas, no?
O,
Malutong.
pinasawsaw sa Tawad kung ano ang nakikita sa akin na ayaw ni Lord. Tapos, kung wala siya, wala rin.
Ito lang talaga yung solusyon para mapasaya natin si Lola, para maging maliwanag ang kanyang paningin. Kaya kailangan niya po ito para lang magiging masaya siya sa bawat araw na nakakatingin ng maliwanag ang kanyang mga mata. Ito Lola.
Na.
Lola, ito oh. Hawakan mo. Maaninag mo ba? Tingnan nyo po. Maaninag nyo pa yan.
Republic ng Pilipinas. Dalawang piso? Ah, ito?
Tingnan nyo po yung malaking numero.
Ah?
Yung malaking numero po, tingnan nyo.
At saan?
Dito para mas maliwanag. Ayan. Sige nga po, para kung alam nyo yan, sa inyo na po yan.
<laughs>
Pag di nyo alam, babawiin ko po.
Huwag naman ako naman.
Di, babasahin nyo po, basahin nyo.
Ano ito?
Kailangan makita nyo yan.
200.
Sige, ulitin nyo kanina yung binasa nyo.
Dalawang. Ano ito? 200 piso.
Maliwanag pa mata mo, Nay.
Ito.
Opo.
Ito, maliwanag kapapatak ko lang.
Opo. Opo, magkano po yun?
Ah?
Magkano po?
Ito?
Opo.
200 piso.
Opo. Di ba 20 po hiningi nyo?
Nagkaroon ako ng tutulong sa akin. Mga anak ko, wala. Mahirap din ito. Nagtitiis. Wala. Wala siyang mapasukan.
Kung mabibili ko to, ihatid ko na po sa inyo.
No, ingat po kayo. Ba, mag-ingat kayo sa paglakad-lakad. Hanggang dyan lang po ako. Hindi na ako nakakalakad po. Musog pa ako diyan. Maraming salamat din sa iyo. Na malaking tulong sa akin.